So yun guys, uh, naka-anim na booking tayo. So ngayon ay dito tayo ngayon sa ano, sa Mall of Asia sa may seaside. So galing tayo ng Okada. So ngayon ay pauwi na tayo. So dito tayo dadaan sa may Diokno Boulevard. Samahan nyo sa aking biyahe guys. Pauwi na tayo dito. So hindi rin, nakaka four hundred plus din tayo. So meron na tayong pambiling ulam, no? Ulam na, sapat. Yung four hundred sapat na yun, pambiling ulam, sobra-sobra na yun. So may pambigas pa yun. So tama na yung ano natin, hindi tayo masyadong mapabugbog sa biyahe dahil sideline lang naman to eh. So may pasok din tayo bukas. Yun ha. So may pumasok na booking, eh, hindi ko in-accept uh, kasi via Baclaran. Ang hirap doon sa may Baclaran pumasok, lalong-lalo na doon sa may likod ng simbahan. So ang ginawa ko, ignore ko na lang. Kaya ako, tapos uh, pauwi na ako. So stop lang muna ako saglit dito para magano ako ng may mag-set ako ng destination. O baka sakaling mayroong pumasok. So anong oras na ba? O alas nuwebe na. Mag-set tayo ng may destination. Yun. Sana may papasok, no? Papunta ng Mall of Asia. Ah, Mall of Asia papuntang I C T S I. Baka umulan, makulimlim din eh.
Ay, umuwi na po kayo.
So hindi na tayo ano, dalawang biyahe mula from Tondo to Makati. Naka one hundred, naka one hundred forty tayo, no? Tapos plus one hundred from uh, Burgos Pasay to Okada, Manila. So naka ano tayo, naka two hundred forty. So uwi na tayo. So hindi na masama, no? Ano ba yan? Biglang ito hinto. Madami nagtitinda dito ng ano, ng mga parts ng bike. Hindi ko alam kung mga original, no? Dito tayo sa may Diokno Boulevard.
So daanan natin yung tindahan ni Diwata. So may mga kumakain pa rin pala kay ano, no, Diwata, no, sa ano. So sa loob tayo, mga bikers. So hindi rin pala siya ano. So wala na pumasok na booking, magpapaload ako kasi yung aking ano, aking load is nung nakaraan linggo pa yun, nung rally. So baka, baka mag-expire na, nakakahiya naman mag-booking tayo tapos hindi makarating doon sa hahatiran natin, baka pagalitan tayo ng pasahero. So dadaan ako sa seven eleven para magpa-load ng Smart, no? Yung Unli. So good for one week, ten gigabytes yun. So maganda yung kay Smart kahit saan marami may signal, malakas. Hindi katulad sa hindi katulad sa Globe na pili lang yung ano ng Globe. So nandito na tayo sa may B C C. Sa kuan, sa Dolomite Beach. Hindi naman pala natuloy yung ano, bubuksan yung uh, Dolomite Beach, no? Sabi may racing daw ng bangka. So wala naman, sinilip ko kanina mga five thirty. Walang, wala. So kaya didiretso na tayo sa biyahe, no? So pahinga na ako, masakit na likod ko at sa pakpit ko. Dito na tayo sa may kanto ng Roxas Boulevard at P. Ocampo. Sakto, nag-go yung sasakyan. Sabay lang tayo sa Agos. Kaya delikado. Pagkamali tayo ng birada. Roxas Boulevard na tayo guys, no? Bukas ang Dolomite para makapag-live tayo. Ang problema, wala akong load. Hindi pa rin binuksan. Lumalaban ng pata. So isang bar lang nabawas sa akin. Isang bar lang nabawas sa aking ano, gas, no?
Tanker yung nasundan natin guys. <laughs> Hindi tayo didikit dyan, delikado yan. Yak! Lubak! Pasok tayo sa lubak. Ayan guys, oh. Oh, naka-motor guys. Walang helmet. Ayan oh. Ito pa dumaan sa Roxas Boulevard oh. Ayos no. Walang takot sa huli ba? Minor minor yung ano. Sundan natin. Ayan na, yung helmet yung walang helmet. Asawa yata yan. Asawang ano, pulis-pulisan. <laughs> Tawid na tayo ng Anda Circle. Puro tayo sa may Delpan. O lugar na to, pag uh, mayroong ano, Lunes hanggang Biyernes itong lugar na to, puno ng uh, truck dito, no? Kasi ginagawa na nila U-turn dyan. Truck doon sa P T I. So, tulay naman, puno ng mga truck katulad nito, marami nakaparada ng truck. No? Mga ano to eh, kahit bisita sila ng mga pulis, babalik pa rin, tinitikita na. Hindi na dadala ba? Pero ito siguro sa Tondo itong mga mag-asawang nag-motor na walang helmet. Ayan o. Wala pang plaka yung ano nila. Motor. Galing, no? D M C yung motor nila, D M C. Wala lang ano, D M C.
Delpan T V. Dito sa Delpan Ilalim. Ayun, Delpan Ilalim na tayo. Ilalim. Yan yung mga tropa natin guys. Alam mo talaga. <laughs> So dito na tayo sa Parola, no. Garahe na ako kasi masikip na yung tainga ko sa helmet ko, masikip. Nalukot yung tainga ko sa helmet ko. Nahan natin yun. Bagal. So mamaya, karga ko ng gas. Bili lang muna ng ulam, no. Ulam, tapos gas. Papapalot pa pala ako sa cellphone ko. Pwede ko lang muna ipasok tong motor kay gamitin namin mamayang hapon. Kami ay pupunta sa Luzon kasama si Christian. Si Christian Yubag. Ha? Hindi, aalis ka ba? Sige lang, dito lang ako sa gilid.